Siray, bintana ka, purtahan, siray, siray.
Eh na ano?
Ado na bagan mga sobriho.
Ano man na siya? Sobre sa ano?
Ta kay ginsugo ko sila pag pambalay-balay. Kaso lang kay ada sira na baga naton ato. Kailangan naton ni paayos.
Ano man kay ginaparabalyuhan mo na?
Di ka na magpararibok dida. Magpuyo ka lang.
Ah, Tell me, tell me, kung ano kay ginaparabalyuhan mo?
Kay Tilmi, tilmi masan mata mo. Umuyo ka lang ba dira di ka na magpararibok kaya mo. Ano nga ni ano inan atop hulo na. Kaya sabi ipabalay. Pambalay-balay ko no. Pambalay-balay man da sinda. Ay, bahala sinda dida.
Kita mo man lang. Di ka na sana titiwalaan sa masunod. Kay anong ginpapabalay-balay sa imo, ipapaayo mo sa balay.
Basi mag bunga kasi mo sa labas ng mga marites ha. Kaya magpararibok kay sa aton lang ini diskarte.
Ambot sa imo sana.
Mga di na di ka na magpara ano, adi may sa pagkili. Mga di oh. Lumayas ka lang, di ka para di di mo para sa diri sa akon, nasisira na akong diskarte sa imo.
O, tara na, salamat.
Muto ka na. Ay.